Magandang gabi po, madlang people. Gusto ko pong ipaalam sa inyong lahat na yung Pride event po at yung program sa Quezon City Circle ay officially canceled. Magandang gabi po, madlang people. Gusto ko pong ipaalam sa inyong lahat na yung Pride event po at yung program sa Quezon City Circle ay officially canceled na po at hindi na po itutuloy dahil sa tuloy-tuloy at malakas na ulan na nagaganap. Hindi na po siya safe ituloy. Kaya malungkot man kami pero kailangan po nating unahin ng seguridad at safety ng lahat ng taong naroroon. Kaya sa lahat ng mga nag-aabang ay paumanhin, hindi na po matutuloy yung performance ko at lahat po ng mga magaganap pa sana sa Pride event. Abangan na lang po natin ang announcement ng Quezon City government at ng Pride PH kung anong mga susunod nilang mga plano, kung marireschedule pa yung mga natitirang performances o kung ano man. At sa lahat naman po ng mga nandiyan sa QC Circle, mag-ingat po kayong lahat, ingatan niyo ang isa't isa at siguraduhin niyo po sana makauwi kayong lahat ng matiwasay.
Tingin sa taas siguro, tingin sa kamao. Pero mas gilid ng konti. Yan.
Maui, taas mo pa.